Hi guys! So for today's video, andito tayo sa labas. Bibili tayo ng makain. Pero dahil sobrang lamig, kaya tingnan niyo yung suot ko. <laughs> Yung suot ko ay apat. Isang warmer, isang hoodie, isang jacket, at isang napakakapal na jacket. So yan po yung suot natin ngayon. Papunta tayo doon sa market. Mag-ano tayo, maghanap tayo ng makain. Ay, nako. Sobrang lamig po talaga dito. As of now, it's 8 degrees. So, hindi naman siya ganon totally kalamig para sa ibang bansa, ay kumpara sa ibang bansa. Pero syempre, dito sa Hong Kong, ito na yung malamig dito. So, negative, minus 2 pa kami dito banda sa Tsuen Wan. Ibig sabihin, if halimbawa po is 10 degrees yung buong Hong Kong, dito sa Tsuen Wan po ay 8. So, minus 2 po kami. So, sobrang lamig po. So, yun lang po. At Diyos mio, Marimar. Alam mo ba? <laughs> Grabe na talaga yung ano ko ba? Yung nararamdaman kong lamig. So, yan. Pero yung mga tao ay nasa labas pa rin. Nagkakainan sila ngayon kasi today is December 22. And December 22 ay merong okasyon sa kanila na hindi ako familiar sa kung ano yung tawag doon sa okasyon. Basta parang connected po siya sa Christmas na pinagdidiwang nating mga Pilipino. So parang ganon. Parang yung Christmas nila is ngayon. Parang something like that or sounds like that. Basta mga ganon. So yun lang po for today's video. At ako'y naghihintay na mag-green ang stoplight bago tayo tatawid para iwas multa. Okay? So, yun lang muna for now. Bye!